Ba't kaya maraming relationships nagbe-breakdown? Madalas nasisira yung mga relationships. Maraming maraming dahilan. Pero isang very common reason, immaturity. Ay nako, talagang matatanda na ito. Mga tao na nasa relationship, yun na, nasa 20s na, nasa 30s na. Pero parang mga bata pa rin, walang emotional and spiritual maturity. Sa araw na to, isi-share ko sa inyo ang 3 signs of immaturity. Number 1, kontrolado sila ng kanilang mga emotions. Pag isang tao, na, I want you to know, ang mga emotions, ito ay regalo ng Diyos. Ha? Oo, whether it be happiness or excitement or peace, ha? O kaya maski yung mga quote-unquote negative emotions, katulad ng sadness or anger, biyaya pa rin ng Panginoon because these emotions, though negative, quote-unquote, they can actually make you know what you need. And it can actually bring you, guide you to make decisions that will change your life. Kaya, emotions are good. Ito lang, hindi sila pwede ang boss. Kasi pag boss sila, kung ano-anong mali na desisyon na gagawin natin sa ating buhay. Kaya sila ay guide, sila ay blessing, pero hindi sila dapat ang boss. Kaya pag may nakikita kang isang tao, walang control sa kanyang temper, at sigaw ng sigaw, no? At mura ng mura, at makikita mo, teka muna, but baka immature pa siya emotionally. Kasi pag may emotional maturity ka, you can control your emotions. Now, ito pa, isa pang halimbawa, addictions. Pag nag-give in ka sa addictions, ibig sabihin wala kang control sa emotions mo, emotional desires. Number 2, sign of immaturity. You are driven by insecurity. Pag insecure ka, at dahil sa inyong isa yung insecurity ka, lagi kang mayabang. Kasi <laughs> lagi mong binabanggit yung mga kung ano-ano mong ginawa mo, no? Talagang nagyayabang ka. Kasi sa loob nun, insecure. Gusto mo purihin ka. Gusto mo yung tingin ng tao sa'yo mataas. O kaya, ito pa, no? Sa pananamit.
Feeling nila, pag hindi nila suot ang kanilang branded na damit, feeling nila hubad sila. Kasi gusto nila, yun yung panakip, no? Hindi ko sinasabi lahat ng mga taong suot ang branded, ganito ang isip. Ha? Hindi, hindi, hindi. Baka lang, no? Yung iba, ganito ang ginagamit nilang parang panakip sa kanilang insecurity. And there are many other reasons, no? At many other signs. Pero yung pangatlong sign, yung siguro ito yung pinaka-obvious. Pero isang obvious na kailangan nating pag-usapan lagi. Ano yun? The third sign of immaturity, self-centeredness. Oo. Pag laging ikaw ang iniisip mo, tapos yung mga ibang tao parang ano lang sila, parang kung sa chess, parang pawns lang sila, <laughs> no? To serve you and your needs. Halimbawa, isang baby. O, isipin mo yon. Maski gaano ka-cute at kung gaano ka, napaka, ay, gusto kong, nakakagigil ka, napaka-cute ng baby. Self-centered ang baby. Kasi immature, di ba? O, isipin mo, pag gutom ang baby, iniisip ba niya, ay, kawawa naman nanay ko kasi 3:00 ng umaga na siya natulog at 3 hours lang siya ang tulog niya. Hindi, hindi niya iniisip yun. Anong iniisip niya? Gutom ako, kailangan ko ng gatas. Kung hindi, wah! Bakit? Self-centered. Immature. Baby pa lang eh. Alam mo ngayon, ang daming baby na 22 years old na, <laughs> 36 years old na, 48 years old na, baby pa rin, self-centered pa rin, narcissist pa rin, hindi na lumaki, hindi na lumago. My dear friends, ang ebanghelyo natin ngayon, beautiful gospel, rich young ruler meets Jesus. Alam mo, religious siya. Ha? Religious, kung basahin niyo yung kwento. Tapos, challenge ni Jesus, oh, lika, sama ka. Leave everything, sell everything, give it to the poor. Ha? Tapos, hindi natin namamasdan natin to. Yung commandments na binanggit ni Jesus sa rich young ruler, it was all about loving others. Kasi yung 10 Commandments, loving God, loving others. Yung binanggit ni Jesus, lahat about loving others. No? Bakit? Eh, madali kasi sabihin na I love God. I love God. I pray. I go to church. Ang daling sabihin nun. Pero sinasabi ni Jesus, pero do you love other people?
Minsan, it's so easy to be religious and still self-centered. Kaibigan, dasal nga tayo ngayon to help us be able to really love those who are suffering around us and to be able to have empathy. Ang baby walang empathy, di ba? Sige, dasal tayo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Panginoon, tulungan mo naman kami para lumago emotionally and spiritually, na hindi lang ako, ako at mga pangangailangan ko, pero mag-iisip ako tungkol sa iba. Lord, kailangan ko ng tulong mo. Help me grow emotionally and spiritually. In Jesus' mighty name, amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maraming salamat. If you have friends that this video will bless, pakishare sa kanila. Pakisulat rin sa comment section lahat ng mga sharings nyo, and I will read them and I will pray for you. Maraming salamat rin sa mga Full Tank supporters. Kung hindi ka pa supporter, join the fun and I will send you Full Tank Saturday and Full Tank Sunday para kumpleto yung linggo nyo with inspiration. All you have to do is click the link that says support now dito sa Facebook under the video, o kaya kung YouTube naman ang gamit mo, you can click the button that says join. Maraming salamat. God bless you, and I will see you tomorrow.